At nasa kabilang linya na natin si Army, kaugnay ng balitang mahigit 1,000 food packs ang dumating daw dito sa Guimba para sa mga apektadong residente ng bagyong Enteng. Army, pasok!
Yes, magandang hapon, kasamang G at sa lahat ng ating listeners sa radyo at maging viewers sa ating Facebook at YouTube live streaming. Dumating na Lunes ng gabi, September 9, dito sa Guimba ang 1,067 food packs mula sa DSWD Regional Field Office 3 sa Pampanga para sa mga biktima ng pagbaha na dulot ng bagyong Enteng at ng habagat. Ayon kay Acting Guimba Municipal Social Welfare Development Officer Clarice Anne Tayong, nakatakdang ipamahagi ito ngayong alas 2, simula ngayong alas 2 ng hapon, ang 602 piraso ng food packs sa mga pamilya sa apat na natitirang barangay na hindi pa nahahatiran ng tulong mula sa lokal na pamahalaan. 188 dito ang mga pamilya mula sa Manacsac, 340 sa Caingin Tabing Ilog, 3 sa Catimon at 71 naman sa Barangay Sinulatan. Ang matitirang 465 na food packs ay nakatabi na at gagamiting stockpile panantabay sakaling magkaroon ng disaster emergencies sa munisipalidad sa darating na mga araw. Dagdag nito, nakabalik na sa kani-kanilang tahanan ang 5 pamilyang evacuees mula sa Barangay San Roque, habang ang 4 na residenteng nasiraan ng bahay ay kasalukuyang nanunuluyan sa kanilang mga kaanak at kapitbahay. 3 ang naitalang totally damaged houses mula sa Cavite, Balingog East at sa Sitio Dalaydayan, Manacsac, habang isa naman ang partially damaged ang bahay mula pa rin sa Sitio Dalaydayan sa Barangay Manacsac. Ayon kay MSWDO Clarice Anne Tayong, inaayos na ang aplikasyon at requirements ng mga nasiraan ng tahanan para sa financial assistance mula pa rin sa ahensya na manggagaling sa Emergency Shelter Assistance Program. Ang samantala, nakapagsumite na ng Final Damage Assessment Report ang Municipal Agriculture Office o MAO Guimba sa mga magsasakang lumubog sa tubig ang palayan. Sa datos ng tanggapan, nasa 362 farmers mula sa 29 na barangay ang naitalang naapektuhan na may sukat na 250 9 na ektarya sa kabuuan. Katumbas ito ng mahigit 30% partial damage sa mga palayan sa mga naturang lugar at nagkakahalaga ng 6.9 million pesos. At yan ang balita mula sa LGU Guimba. Kasama ako si Army Carranza, kasama mo sa pagbabalita at sa pagsiserbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Maraming salamat, Army. Kailan daw ipamamahagi yung mga food packs na inihatid ng DSWD Region 3?
As we speak, ano, na ginagayak na at dadalhin na to sa apat na barangay. Magsisimula ngayong alas 2. Hindi na natin nakuha yung impormasyon kung saan magsisimula eh. Pero yung apat na barangay na yun ay Manacsac, Caingin Tabing Ilog, Catimon at Sinulatan.
Okay. Sige, maraming maraming salamat, Army.
Oo, yun. Okay, maraming salamat at magandang hapon.
Radyo Natin.